For today's video guys, magbabalat ako ng kamuting kahoy guys kasi gagawin ko siya na suman lidgid. Kaya samahan niyo ako guys sa aking pagbabalat ng Ila! Asa raman? Dala na to diha oh. Ayan guys.
Ay na, ikaw tiwas anang gagmati.
Sige, mabali. Bitaw na ako. Lagi mo kuha lagi kamot lagi. Laga.
Hidong.
Kay, batian.
Pakita nga mo yata.
Ayan guys, ayan banggod. Ayan.
Okay, no?
Bunot ang ahong asawa nga buutan guys. Oh. Grabe ang asawa niya guys. Oh guys. Bunot-bunot siya guys kay pati naigo ng among simento guys. Bira gyapon na sila guys. Dami naman kaming pairan dito. Hindi na gali
Ara. Yan, nasamad na ko lang.
ay.
Nasamad ko.
Nasamad ang aking no, nasugatan ng aking asawa guys.
Ayan guys, oh, nasugatan ako guys.
Guys. Oh guys. Ni guys.
Nasugatan na tayo guys.
Sugatan na guys. Masyadong mabilis lang ang kanyang tigbas guys oh. Hampas ng ano, niyog. Si oh, bira. Bahalag mabungi na nga to flooring. Oh, guys oh. Mayroon ba ka bang tama yan guys oh?
Napit na lang mo kumuman. Hindi mo kaisa pa jud.
Ano ba guys oh? Kayong pasultihon guys. Tama ba yung
Piga guys kasi.
ng ano guys oh. Pangpiga ng katas ng balanghoy.
Ayan, ganito lang natin guys.
Ito yan guys oh.
Anong tawag sa inyo to guys? Sa amin ano, kalibre.
Amin bigas yan guys. Pigain guys para
Pigain ng mabuti.
makuha ang kanyang
Germs.
ano,
Yan lang guys. Para lang tayo naglalaba guys. Naglalaro lang tayo.
katas.
Sino naglalaro mo?
Anak, ang blue nga planggana palihog. Please.
Guys, oh.
Wala tayong nalalagyan nito. Kanang ko anig sa bawig duha ka baso.
First gata.
Oh.
First gata ra tanan.
Pinipiga guys.
Di na magsikan gata.
Huwag na. Kanang baso nga malaki.
Tagalog ka pala?
Kasi wala kaming ano guys, yung ano pang pigaan, yung pisnit.
Yes. Wala kaming ganito guys. Okay naman to guys.
Kaya damit na lang ang kanyang ginagawang pangpiga.
Malinis naman to. Timpla na diretso.
Dugay pa man ang man.
Ila! Hindi man magluto naman ko.
Di hasang. Ayan guys.
Ayan guys, tapos na natin kinukusan guys.
Tapos na. Ayan ay haluan ng
Haluan na natin siya ng niyog. Ayan guys.
gata ng niyog.
Ganito lang mag ano guys, simple magawa ng ano.
Nag-ano ako guys ha, naglinis ako ng kamay.
Kahapon lang.
Palong pa dito, mga suko ni palong. Ayan guys.
Ayan, guys, oh.
Magtimus ni
Yan guys.
Edito ang ko nila nga arang ka ko na edit.
Ay, ano guys? Oh. Yan, kinumot-kumot naman yan guys ang balanghoy.
Like, tapos
Tapos ano, ayan, binigyan ng gata ng niyog.
Ano man ni apil pa ni? Ang bugkot.
Oh, hindi pa nakaano diyan ng ano, ng dahon. Ilagay na ninyo sa ininit.
Mana?
Tapos na pala, oh, maglilikit-likit na kayo diyan. Mga guys, asin.
lagyan natin ng konting asin guys para maano yung tamis niya guys,
Ayan, asin guys, para pantay daw guys.
para lumutang yung tamis niya guys. Yan.
Pantay daw ang tamis at alat. So,
Yan guys ha, naglilinis ako ng kamay. Baka sabihin niyo hindi ako naglilinis.
kahapon lang.
Tapos kinumot-kumot ko itong ano. Naglilinis ako guys. Tapos lagyan natin ng asukal.
Kami lang sukal, lagyan.
Yan. Hindi natin ibuhos lahat guys, baka masobrang tamis na. Kontiin natin.
Ibuhos mo na lahat kasi hindi na makatamis. My darling. Guys. Guys.
Ibuhos na lang natin lahat guys, yung 1/4.
Buhos na.
Kilaw ka te?
Para ano, matamis siya.
Buhos lahat guys. Yan guys. Binubuhos na. Akin nang anuhin. At maglikit-likit na kayo.
Baka may mag-comment ha, bakit ko kinamay?
Huwag kang magsalita na lang. Anuhin mo lang yan.
Nag-ano ako guys, naglinis ako ng kamay.
Wala kang ano-ano. Guys.
Tinikman, Tikim.
Okay na, guys. Tama na sa kay.
Yan guys, oh. Nilikit-likit yan guys. Ganyan maglidgid. Parang baga ng suman.
Suman na nga. Unsa may suman ka ng kuan kanang sa pilit?
Guys. Yan. 1-0.
Magda ko nimo ba?
Ano ba yan?
Naman.
Ito ah.
Guys. Oh, likit na naman guys. Guys, so ganyan. Ganyan kabilis ang kamay sa aking asawa.
Kadali ka te.
Yan. Akin na naman yung anuhin. Ayan guys, 2-0. Ayan guys. Tapos na sila guys. Yan. Kanilang ginagawa guys. So andun pa, sinaing na ang iba guys. Ito. Yan ang kanilang natapos na ang kanilang ginagawa na lidgid guys na balanghoy. Ayan, guys.
Sa asawa ko guys, yung niluto kong ano guys, lidgid. Suman.
Balanghoy.
Balanghoy na lidgid guys. Balagidgid guys sa amin guys. Hindi ko alam kung anong Tagalog niyan. Ayan. Ayan guys. So ayan guys, yun yung ano ko guys, yung ginawa ko na lidgid guys. Kaya hanggang dito na lang yung vlog ko guys. Maraming maraming salamat po sa nanonood, sa nag-subscribe. Sana hindi kayo magsasawa magsuporta ng aking vlog. Kaya maraming maraming salamat po. Don't forget guys, like, comment, share, and subscribe. Hanggang sa next vlog ko. Bye-bye!